Binigyan kong sopas. Mainit yan. Taga saan kayo?
Tibag po.
Ah, diba? Magkapatid kayo?
Opo.
Ah, magkapatid kayo? Sinong ate sa inyo?
Ako po.
Ilang taon ka na?
Seven po.
Ay, oo. Lagi kayo dito naglalaro.
Opo.
Ah. Hindi naman kayo pinapagalitan dito.
Hindi po.
Ay, mabait sila na. Oo, mabait.
Pati po si Tito Benel.
Ay, okay lang sa kanya. Ay, bait naman ni Tito Bener, na. O, kain ka na, bebe. Hindi, kain na. Mainit yan, ha? I-blow nyo. Hmm. Oh, mapaso yung paa mo. Pagkakain kayo, huwag nyo i-ano sa katawan nyo, ha? Nag-lunch na kayo? Nagtanghalian na kayo?
Hindi pa po.
Hindi ba nagtanghalian? Anong oras na? Alauna na? Mag-aalas dos na? Bakit?
Wala po kasi pera si lola ko.
Ha? Walang pera? Hindi pa kayo kumakain?
Kumakain po minsan.
Ilang beses?
Dalawang beses lang po.
Isang araw?
Hindi po.
Dalawang beses.
Minsan-minsan.
Minsan-minsan? Pupunta kayo dito pag gutom kayo, no? No? Hmm. Sige, kain. Gusto nyo kanin?
Huwag na pa.
Hmm. Kayo mahiya pag gusto nyo pagkain, no? Di pa pa kayo nag, pala kayo nag-lunch? Kawawa naman kayo. Tinapay mayroon gusto nyo? Ah, yung pandesal, no? No, dali, kuha ko yung pandesal.